Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, bilang ng mga taong posibleng nasawi sa paghagupit ng pinakamalakas na bagyo sa Mayotte, France, hindi pa matukoy ayon sa isang opisyal. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Ayon sa isang senior local French official, ilang daan o maaaring libo-libong tao ang posibleng namatay matapos tumama ang pinakamalakas na bagyo sa Mayotte nitong linggo sa loob ng halos isang siglo. Sinabi naman ng French Interior Ministry na mahirap i-account ang lahat ng biktima at ito raw ay magiging komplikado dahil ang Mayotte ay isang Muslim na lupain kung saan ang mga patay ay inililibing sa loob ng 24 oras alinsunod sa kanilang tradisyon. At dagdag pa raw dito ang bilang ng mahigit 100,000 undocumented migrants. Sinabi naman ng tagapagsalita ng French Civil Security na si Alexander Jossard nitong Lunes na patuloy pa rin ang paghahanap ng mga rescuer ng mga nakaligtas at pilit na ibinabalik ang mga serbisyo sa lugar. Sinabi rin ng mga otoridad na isinagawa na ang maritime at aerial operations upang maghatid ng mga relief supply, mga kagamitan at iba pang tulong. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nation.